Ako po si Lolita Pahayahay. Ang business po namin is Noodles Canton, ngan sewage, and malunggay, polvoron, and Shomix powder. Nag-umpisa po yung ano namin, yung livelihood po, noong twenty, twenty twelve. Ang pangalan ng livelihood namin, ang association is San Roque Farmers Association ng Daram, Municipality of Daram. Ang assistance ng D T I po, mayroon silang C A R P, O T O P, at saka Negosyo Center po na tumutulong sa mga maliliit na negosyo ng mga association po. Ang masasabi ko lang po, may share sa mga association po, magtulungan, kusog yung mga association, palaging magkakaintindihan para umuswag o umasenso yung association para sa kadagdagan income ng kani-kanilang mga pamilya. Ang message ko sa D T I, salamat sa mga naitulong sa mga exhibitors, sa mga trainings, yung mga taga-Samar, inimbitahan namin ngayon dito sa S M Mega Mall. Pumunta dito sa S M, dito sa amin twenty-nine Bahandi Eastern Visayas Trade Fair. Product ng mga maliliit na mga negosyo ng mga association sa Samar.